Mundo na kay dilim, masasamang gawain, layo nitong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral. Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man. Kaya't nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinilang mo at pinisan sa iyo. Sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man.
The X-Man!
Kami mga ex-man.
Muli po'y magandang araw sa lahat ng ating mga suking taga-subaybay dito sa ating programa. At kapatid na Cesar, meron po kayong kanyang kinikwento kaya hindi ko maintindihan kasi Ilocano eh.
Kasi napag-uusapan namin ni na Brad Manny, Brad Larry, yung DJ Banger.
Ano po ba ibig sabihin nun?
Yun. Kasi Ilocano kasi yun, yung Ang talagang Ilocano nun, Ijay Bangir. Ang ibig sabihin, doon sa kabila.
Ah.
Kaya doon sa kabila, doon sa pinanggalingan natin, meron tayong awit na para sa kanila. <laughs> Ijay Bangir, para sa kanila, para doon sa kabila.
Okay.
Tsaka napakaganda siguro na ang timing nitong kakantahin natin kasi may mga galing doon akong nakakausap na inaakusahan nila si kapatid na Eli na isang masamang tao dahil napakarami daw demanda.
Opo. Sabi nila.
Dahil nakikita natin sa mga pahayagan at saka sa kanilang mga istasyon na si Brother Eli talagang idinimanda nila ng napakarami. Pero tayo, alam naman natin na yung mga demanda hindi naman mga totoo yon.
So simple lang ang sagot natin ito.
Ito ang sagot natin doon.
Dadaanin natin sa kanta.
Okay.
Sige nga po.
Okay. Ijay Banger, meron kaming request. Sana'y pansinin niyo to. Di ba't debate ang talagang laban? Ba't nagdemanda kayo? Kumanta kayo ng maraming kaso kasi puno nyo. Mga miyembro, dapat nyong maisip na peke ang sugo nyo. Di kayang pagtanggol mali niyang aral at nagdemanda na lang. Hindi niya taglay mga katangian ng Kristiyanong tunay. Hindi porke maraming demanda ang taong yo'y masama na. Dapat nating maalala ang nangyari noong una. Si Kristo'y pinatay ng Hudyo dahil sa maling asunto. Sa pangkasalukuyang panahon, ang papel nyo ay Hudyo. Demanda ron at demanda rito, wala namang totoo. Nagpapatunay, di kayo Kristiyano, kayo'y mga Antikristo. Porke maraming demanda, ang taong yo'y masama na. Dapat nating maalala ang nangyari noong una.
Si Kristo'y pinatay ng Hudyo dahil sa maling asunto. Dijay bangin, dijay bangin.
Yun ang DJ.
Ayun. Sana naintindihan nila na talagang mismong ang Panginoong Hesukristo pinatay ng mga Hudyo.
Oo.
Opo.
Kaya, yan.
Hindi naman totoo ang mga asunto noon.
Kaya nga lumalabas ngayon, kasi nung panahon ng ating Panginoong Jesucristo, yung mga Hudyo, nagdemanda.
Mm.
Opo.
Dinemanda nila ng kung ano-ano ang ating Panginoong Jesucristo, kumatha ng kung ano-anong mga kaso, kaya nahatulan, namatay dahil dun sa kagagawan ng mga Hudyo na yon.
Mm.
Katulad naman ng ginagawa ngayon, DJ Banger. <laughs> DJ Banger, ginagawa nila ngayon dito kay Brad Eli, nagdidemanda ng kung ano-ano.
Kaya
Diba?
At
Kung ano-ano na pawang katha. Kaya tayo nagpapasalamat sa Diyos dahil sa ginagawa nila, nagtutumibay tayo lalo, Sis Nelly, kasi napapatunayan natin na ang ating kinaanibang relihiyon, kasuwato, nandun, nasa tamang landas na dinahak ng ating Panginoong Kristo, di ba?
Opo. Opo, at makikita natin, Brad Arnel, na yung hula, di ba? Natupad yun sa ating mga ngaral, di ba? Dahil ang nakahula naman, yung mga ngaral na totoo ng Diyos, yung tunay na sugo ng Diyos, uusigin yun eh. Kakataan yun ng iba't ibang katha, ididimanda yun ng iba't ibang demanda, at yun ay walang ibang kinatuparan sa panahong ito, kundi si kapatid na Eli at si kapatid na Daniel. Kaya hindi tayo magtataka na talagang yung nagdidemanda, yun nga yung pinanggalingan natin. Sila nga yung lumalarawan na Hudyo.
kaya sige.
Siguro, Brad Cesar, lalo kayo magtaka, Kuya Mar, kung yung puno mo ay hindi nadedemanda. <laughs> Diyan ka magtaka.
Kaya ano eh, nagpapasalamat ako ng lubusan sa ating Panginoon Diyos at kay Brother Eli sapagkat kung hindi dahil sa X-Man na binigyan tayo ng pagkakataon ni Brother Eli na ang programang X-Man sa pamamagitan ng pagsasalita, nakakasagot tayo sa pamamagitan ng kanta.
Awa tulong.
Kaya nagpapasalamat ko sa ating Panginoon Diyos eh. Dahil binigyan tayo ng pagkakataon ni Brother Eli sa programang X-Man eh.
Yun. Tama ka dyan, kapatid.
At ito kapatid, ito mga kasama, kaya naman idinidemanda si kapatid na Soriano, hindi dahil sa kriminal si kapatid na Eli, kundi merong nakasulat sa Biblia na dapat talagang matupad.
Correct. <laughs> Correct.
Dalawa po yan, isang tutupad, tsaka isang kinatutuparan eh. Meron kasing kinatuparan na dalawang anggulo kasi ito. Meron magdidemanda at merong ididemanda. Salamat na lang po sa Diyos, si kapatid na Eli ay dinidemanda at kami rin po ay dinidemanda. Hindi dahil kami po ay kriminal. Ang totoo, nung hindi pa ako kaanib dito, wala po ako kahit isang kaso.
Correct.
Di salamat sa Diyos, nung ako'y naanib dito, hindi naman ako kriminal. Natupad sa atin yung sinasabi ng Biblia sa aklat po ng Lucas sa 21.
Itong sabi sa 12, tatapwat bago mangyari ang lahat ng mga bagay na ito, ay huhulihin kayo at pag-uusigin kayo. Ibibigay sa mga sinagoga at sa mga bilangguan, at dadalhin sa harapan ng mga hari at mga gobernador dahil sa aking pangalan. Ito'y magiging patotoo sa inyo. Pagtibayin nga ninyo ang inyong mga puso, na huwag munang isipin kung paanong inyong sasagot, sapagkat bibigyan ko kayo ng isang bibig at karunungan na hindi mangyayaring masalangsang o matutulan man ng lahat ninyong mga kaaliw.
Kapatid.